Yo mga idol, kamusta? SportsTalk PH nga pala.
Ang karma kay Pitbull, pag-usapan natin yan mga idol. Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more sports talk. So alam nga po nating lahat na nagulat ang maraming fans gawa ng hindi inaasahang pagkatalo ng former WBA Junior Welterweight World Champion Pitbull Isaac Cruz sa kamay ng heavy underdog na si Jose El Rayo Valenzuela sa naging bakbakan ng dalawa nitong nakalipas na linggo lamang. Bago po kasi magtuos ang dalawa ay halos walang naniniwala na matatalo si Pitbull dito. Subalit kabaliktaran talaga ang nangyari sa laban nila dahil hindi ito pinaporma ni Valenzuela. Gawa ng matagumpay nitong nagamit ang kanyang haba at distansya upang maiwasan ang mga pamatay na suntok ni Pitbull hanggang sa tuluyan niya itong natalo via split decision. Dahilan kung bakit agad nabigo si Pitbull sa pagdepensa ng kanyang titulo sa kauna-unahang pagkakataon. At ngayon nga po ay medyo nababatikos si Pitbull ng mga Mexican fans matapos kumalat ng video ng kanilang unang face-off kung saan makikita natin na sinusubukan makipagkamay sa kanya ni Valenzuela tapos binaliwala lang ito ni Pitbull. Ayon sa mga fans ay karma daw ito kay Pitbull kasi yumabang daw agad ito nang maging kampiyon na siya. Kaya naman isang malaking leksyon umano ito na manatili ang paa sa lupa habang nasa kasagsagan ng kalakasan at kasikatan. Ayon naman kay Valenzuela ay sinusubukan niya lang naman daw makipagkamay kay Pitbull kasi gusto niyang magpakita ng respeto dito bilang kampiyon. Lalo pat pareho lang naman umano silang dalawa Meksikano, kaya hindi na daw kailangan pang makipagbastusan sa isa't isa. Pero aminado po si Valenzuela na dahil umano sa pambabastos na ito ni Pitbull ay ang siya sa isang mga dahilan kung bakit mas lalo siyang ginanahan at magpursige na talunin si Pitbull. Habang si Pitbull naman ay habang naghahanda kay Valenzuela ay tila nilalagpasan niya na agad ito kahit hindi pa sila nagtutuos. Ito po ay dahil mas nakatuon na ang kanyang atensyon sa paghahamon sa mga bigating pangalan ng boxing, katulad kila Ryan Garcia, Teofimo Lopez, Devin Haney at Gervonta Tank Davis. Subalit sa kasamaang palad nga po para kay Pitbull ay medyo lumiit ang tsansa na makuha niya ang mga inaasam-asam niya na laban na ito, gawa ng natalo siya sa bagong kampiyon na si El Rayo Valenzuela. Sa kabilang banda naman mga idol ay isang napakagandang balita nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Ito po ay dahil lalaban na po ulit ang former WBO Bantamweight World Champion Angas ng Pinas, General Casimero. Matapos maging tabla ang resulta ng kanyang huling laban kontra kay Yukinori Oguni nitong buwan ng October sa nakalipas na taon, ay magbabalik na po si Casimero. Subalit medyo nausog lang po ng konti ang petsa dahil kung inaasahan natin na sa susunod na buwan na ito lalaban, ay hindi po ito mangyayari. At bagkus sa buwan na daw po ng October gaganapin ang laban ni Casimero. Ayon sa ating sources ay championship fight daw po ang laban ng Angas ng Pinas at gaganapin ito sa bansang Japan kung saan isang former world champion umano ang makakalaban nito. Pero ganun pa man nga po ay hindi pa natin pwedeng pangalanan kung sino ang kalaban dahil mismo ang Treasure Boxing Promotions daw ang mag-aanunsyo nito sa publiko. So hanggang dito na lang po muna tayo mga idol.